Mga kapuso, nandito pa rin po tayo sa Marikina City, no? At update lang po, sa mga oras po na ito, uh, pasado alas dose ng tanghali ay nasa sixteen meters na lang po itong antas ng tubig dito po sa ilog. Pero bagamat uh, uh, bumaba na o humupa na po ang baha at medyo humina po yung ulan, ay nakikita po ninyo sa aking likuran, medyo malakas pa rin po ang agos ng tubig dito po sa ilog. Meron po tayong ilang mga kapuso, no, na uh, sa kabila po ng pag-uulan ay sinasamantala po itong pag-apaw po ng ilog. May mga nanguhuli po ng isda. Ayan po sila. Yung ilan po sa mga isdang nahuli nila, no, ay uh, uh, tilapia na kanila raw uulamin ngayong araw. Kanina po, nag-ikot din po tayo sa lungsod at nakita rin po natin, no, na talaga namang tuloy-tuloy yung uh, paghupa din ng baha sa mga apektadong barangay.
Oh, bili na ko din.
Ah, gin na, dalawang gin daw.
Hindi na katapat yan, malamig.
Ano yung karpa, ano, karpa mo? Dapat sa may tubig!
Karpa. Samantala, may mga nakita na tayo naglilinis ng putik dito sa may River Park at sa mga susunod na oras ay posible raw na maging passable na sa mga motorista ang Bayan Access Road at kalsada sa tabi ng ilog. Mga kapuso, yan po muna ang latest mula po dito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.